May natapon.
Alright. Lagay natin dito yung tali kasi ibalik din yan natin mamaya. Yan. O anuhin pa to guys, isasala pa itong tuba. May salahan naman tayo para matanggal yung mga ano, yung mga kagaya nito kasi nahalo sa tuba, yung mga kagaya nito oh, hindi na iwasan yan, pumapasok doon sa loob. Ayan.
Ayan, may tuba. Ang dami oh. Yan. Ayan guys. Alright, tanggalin natin. Pulang-pula. Dahan-dahan lang. Yan. May ano siya, nahalo yung malinis siya, wala siyang insekto na pumapasok. Pero yung mga ano, yung ganito guys oh. Yan. Pumapasok siya sa loob. Pero malinis din yan guys kasi nyug naman yan. Ang gagawin natin dyan is isasala. Yan. Pulang-pula yung tuba natin guys, parang bahal na. O bahali na. Yan, may natapon. Alright. So ito guys, laog po yan, no? Ito, hindi po natin to hindi po natin to itatapon yan, ito. Kasi tungog po yan. Eh, mamaya ipakita ko sa inyo yung tungog. Ayan, hindi natin yan. Hayaan lang natin dyan. Ayan, kasi ito yung nagbibigay talaga ng lasa. Kapag marami na po siya, hindi na rin pwede. Tanggalin natin yung iba. Yan, punasan natin dito sa gilid para malinis siya. Kasi yung mga puti-puti dito guys, yung kulay puti, yan po yung nakakaasim or yung tuba natin is maging suka, wala nang bibili. Kung suka yung ibenta mo is suka talaga. Kung tuba, tuba. Dapat kasi guys, kung marami siyang puti-puti dito ba, punasan mo yan dito. Kung medyo makapal na, tanggalan mo ng konti pero wag mo ubusin. Tapos lagyan mo ng tungog. Ipakita ko yung tungog sa inyo guys. Ito yung tungog natin. Di mabuksan. Wait. Alright. Ito. Yan. Kunti lang yung ilagay para hindi naman masyadong matapang yung tuba natin. Yan. Itong ano guys, tungog. Ginawa ko lang itong paglagayan kasi mahirap kapag walang ano, sa cellophane mo ilagay, natatapon. Yan. Tapos kukuha tayo dito ng kaunti na tuba. Lalagyan natin. Parang ibalik mo yung ano iba, pero wag naman lahat. Ayan. Tanggalin muna natin yung tali.
Right. Kasi mayroon pa doon sa isa, kapag nilagay ko lahat yung tuba dito sa galon, mapuno ito. Mayroon pa kasing isa doon, no? At yun, karita na natin yung dulo ng ano, tambo. Kaso hindi tayo makapag-video kasi kailangan talaga hawakan yung tambo, hindi magalaw para yung tuba niya hindi mag ano, maano kasi guys, masira siya, no? Madaot ba? Kapag magalaw mo siya pagkarit, maano mo siya. Kaya kailangan talaga hawakan ng dalawang kamay. Alright, so hindi tayo makapag-video. At least may nakita kayo guys, pinapakita ko sa inyo yung basic na pamamaraan or diskarte ko sa pagtutuba. Yan guys, so ito ang karita natin. Yan. Tanggalan natin to ng ano, anuhin natin to ng sanggot. At napakahirap kasi mahulog yung cellphone natin. Ayan oh. Ito, tanggalin natin to. Karitin natin yan. Gamit ang ating sanggot. Ito. Wait. Yan. Yan. Right. Tapos ilagay natin yung ano guys, wait lang. Ilagay na natin yung, tapos na nating nakaritan, ilagay na yung ano, sanggab or yung pagsaluran ng tuba. Tingnan natin guys, ayan, tapos na yung nakaritan. Ayan, makita nyo may mga katas na lumalabas na parang tubig. Ayan. Ayan guys. Ayan, tumutulo na siya, di ba?
Yan, ibalik na natin yung ano. Yan, ibalik na natin yan guys, yung pagsaluran ng tuba. Ayan, hindi ko, binalik ko yung iba kasi hindi pwedeng ubusin muna ilagay sa lagayan kasi yung katas na bago na lalabas nito, mawala yung lasa ng ano, tuba. No, kailangan talaga na mag-iwan ka na kahit mag-iwan ka kahit isang baso lang o dalawang baso, tapos lagyan mo ng tungog. Ayan, so ibalik nga natin to guys kasi tapos natin nakaritan yan. Ayan. So hindi tayo makapagtuloy-tuloy sa video dahil mahirap dito sa taas. Baka doon tayo mapunta doon sa baba. Ayan. Ayan guys, no. So tapos na natin na balik yung ano, pangtabon. So ayan guys, nakita nyo na hindi basta-basta at napakahirap ng proseso. Ayan. So hindi lahat ng nananggot guys is parehan ito yung ano, pamaraan. Yung iba direct lang, hindi nilagyan ng takip. Kapag maulan, papakapasok yung tubig dun sa loob, no. So siyempre, ipapainom mo sa tao, no, sa bumibili, tapos magkakasakit naman yung tiyan nila, so mahirap yun. Tapos ito guys, nakita nyo kanina yung may parang may mga bulaklak siya ng nyog, walang problema yan dahil isasala pa po natin yan at malinis, malinis pa rin yan, no. So ito hindi ko na to lalagyan ng tungog kasi may tungog na yan, kulay pula na siya. Itong dito kanina. Ayan, kulay pula na po siya. So dapat yung katas ng nyog is alam nyo na yung kulay nito is parang kulay puti. Alright.
Ayan. So ayan o, nakapilo yung ano niya, puno ng tambo guys. Di nakatayo to dito eh, katulad niyan. So nakapilo po siya. Ang pagpilo ng tambo guys is ano lang po, 1 inch. 1 inch ba itong ganito ka ano? Kada umaga, every morning, no? Hilain mo siya pababa para maging ganito siya. Huwag ipilit, no? Kasi kapag ipilit mo yan is hindi lalabas yung katas niya or yung tuba. Yung kulay puti. Ito naging kulay pula na ito o red kasi nilagyan na ito ng tungog. Right? So puntahan natin yung isa. Andun yung isa. Siguro baka mapuno itong galon natin dahil medyo marami yung ano dyan laman.